Ang Watson ay makapagbigay ng panibagong oportunidad sa ating Gumaqueños na magkaroon ng panibagong trabaho, lalo na yung mga nawalan trabaho ngayong panahong pandemya.
Napakalaking tulong ng Watson dito sa ating bayan dahil madali na tayo makakabili ng personal hygiene or mga gamot na kailangan ng ating mga kababayan.
Itong mga investment na ganito sa ating bayan ay malaking tulong lalo na ngayong panahon ng pandemya. Thank you for coming sa aming bayan. Maraming salamat po.
One! Congratulations, Watsons Gumaca!